Ang tanong ay paano ba tayo magsosolitude o mag-iisa kasama ang Diyos? Kaibigan, kailangan nating ihanda ang ating puso. Bago tayo makipag-usap sa Diyos, kailangan natin magkaroon ng humble heart, worshipful heart, submissive heart. Pag-usapan natin si David. I'm sure sobrang busy na tao ni David kasi meron siyang napakalaking kaharian na kailangan niyang pamahalaan. Pero tingnan mo ito kaibigan, kahit gaano siya kabisi, ginagawa niya ng paraan na maggugol ng panahon sa Diyos. Bakit ko nalaman? Kasi kung titignan natin ang Book of Psalms and Prayer, marami dito ang naisulat niya at ito ay bunga ng kanyang habit na pakikipag-usap sa Diyos. Bunga ito ng paggugugol niya ng panahon sa Diyos. In fact, sa 2 Samuel chapter 7 ay sinalaysay ni Nathan ang mga pangako ng Diyos sa kanya na patatatagin ang kanyang kaharian, magpapatayo ang Diyos ng templo sa pamamagitan ng kanyang anak, ang angkan niya ay maghahari magpakailanman. Wow! Ang daming pangako ng Diyos sa kanya. Now, anong ginawa ni David nung narinig niya ito? Siya ay umupo kasama ang Diyos. 2 Samuel 7:18. Pagkatapos pumasok si David sa tolda kung saan naroon ang kahon ng kasunduan, umupo siya roon sa presensya ng Panginoon at nanalangin. Grabe, kung anong ginagawa niya dati ay ginagawa niya pa din sa lahat ng pagkakataon. Mahirap man o mabuting sitwasyon, palagi siyang uupo kasama ang Diyos. Mas pipiliin niya makausap ang Diyos ng sarilinan kaysa hanapin ang mga kaibigan at magbida. Ahem. Alam niyo ba, sabi sa akin ni Lord, ganito gagawin niya sa buhay ko. Dapat lang naman, expected ko na yan. Sumusunod naman ako sa kanya eh. No, hindi ganon. Tingnan mo kung ano sinasabi sa Diyos. At ito din ang i-apply natin pag magsosolitude tayo kasama ang Diyos. Ihahanda natin yung ating puso. Number 1, have a humble heart. Magpakumbaba tayo sa Diyos. Bagamat si David ay masunurin sa Diyos, pero hindi din siya perpekto kagaya natin. Alam niya kung ano mga kasalanan niya sa Diyos at bilang pagpapakumbaba, ito ay kinilala niya sa harapan ng Diyos. Baliktad ito sa pagiging proud o mapagmataas ni Saul. Naging proud siya nung siya ay naging hari na. Pero si David, walang kaangas-angas sa katawan. Walang kayabangan sa kanya. Alam niya kung saan siya lulugar sa harap ng Diyos. Ituloy natin ang pagbasa. Sabi niya, 2 Samuel 7:18-19, O Panginoong Diyos, sino po ako at ang pamilya ko at pinagpala niyo ng ganito? At ngayon, Panginoon Diyos, bukod pa rito, may pangako pa kayo tungkol sa kinabukasan na angkan ko. Ganito po ba talaga kayo makitungo sa tao?
Na-realize ko na maraming tao ang pinagpala ng Diyos, pero lumaki yung ulo. Pero si David, kakaiba. Habang pinagpapala ng Diyos, ay lalong nagiging humble. Alam niya ang lugar niya sa Diyos. Alam niya na siya ay makasalanan. Alam niya na sobrang banal ng Diyos at hindi siya karapat-dapat sa anumang blessing ng Diyos. Hindi niya sinabi na, <clears throat> by faith, Lord, alalahanin mo ha, nilabanan ko si Goliath. By faith, marami akong tinalo na kalaban. Tapos nakita mo naman, nagbabalak pa akong ipagawa kita ng templo. Lord, tignan mo ang ministry ko sa'yo. Pag Sunday, faithful ako, kumakanta ako. Nagli-lead din ako ng D-group. Tapos nagta-tithes din ako. Grabe, Lord, deserve ko talaga ang blessing. Salamat sa katapatan ko sa'yo. No, hindi ganoon ang ginawa ni David. Sabi niya, Lord, sino ako? Parang sinasabi niya, Lord, makasalanan ako, bakit ako napili mo? Ganyan ka ba talaga sa mga tao? Sobrang gracious mo, Lord. Hindi ako makapaniwala. Kaibigan, kailan mo sinabi sa Diyos na, Lord, lahat ng meron ako ngayon, maliit man o malaki, hindi ko ito deserve. Kung ano man ang meron ako ngayon, grace mo lang dahil ang dapat sa akin, parusahan. Pero ito kasi sinuklian mo pa ako ng pagpapala. Lord, ganyan ka ba talaga sa mga tao? Kung ganyan ka, Lord, tulungan mo ako sumunod sa iyo ng buong puso. Ibibigay ko na ang buhay ko sa iyo ng buong puso. Kaibigan, have a humble heart. Na-realize ko parang sinasabi ni David na, Lord, I am not God. Kaibigan, paglalapit ka sa Diyos ay i-condition mo ang iyong puso at sabihin mo sa sarili na, I am not God. Ang ibig sabihin ay kikilalanin mo na ikaw ay may limitasyon. Wala kang control sa mga bagay-bagay at dahil wala kang control, ay ipapakita mo sa Kanya ang dependence mo tuwing mag-uusap kayo. Alam mo ba sa mga recovery facility, sa mga alcoholic, ay ang unang sinasabi ng mga tao na nasa recovery ay sasabihin nila, "Hi, I am June. I'm an alcoholic." Ano ibig sabihin nun? Kinikilala nila agad na may problema sila. Hindi nila to dinideny at kinikilala nila na kailangan nila ang tulong. Kaibigan, ganun din tayo sa Diyos. Pag humarap ka sa Kanya ay kailangan maliwanag. I am not God. Ang ibig sabihin, kaya ka lalapit sa Diyos ay dahil may pangangailangan ka na ang tanging Diyos lamang ang pwedeng magbigay at magpuno sa iyo nito. Ang ibig sabihin, hindi ikaw ang magdidikta sa Diyos kung anong gusto mo. Hindi ikaw ang magde-demand. Hindi ikaw ang magsiset ng terms and conditions sa Diyos. Kung hindi kung anong kalooban ng Diyos, ay yun ang iyong susundin. Kaibigan, magkaroon ka ng humble heart. Kaibigan, ang pride ang maglalayo sa iyo sa Diyos. Pero marahil tinatanong mo, paano ko malalaman kung may pride ako? Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Meron ka bang rage problem o pagkapuot kapag ang mga bagay ay hindi umayon sa gusto mo?
Kaibigan, ipaalala mo ito sa sarili. Kapag merong bagay na nagiging dahilan para ka ma-frustrate at mapuot sa kapwa o hindi magpatawad, ito ay pride. Kaya ipaalala mo sa sarili na hindi ikaw ang sentro ng mundo. Sabihin mo sa sarili, I am not God. Pag may nag-cut sa'yo sa daan o mabagal sa harap mo na sasakyan o na-stuck ka sa traffic, sabihin mo sa sarili, I am not God. Hindi ako ang sentro ng mundo na kailangan i-please ako ng mga tao, padaanin at bigyan ng special treatment. No, kaibigan, sabihin mo sa sarili, I am not God. Hindi umiikot ang mundo sa akin. Sabi sa Kawikaan 11:2, ang taong mayabang ay madaling mapahiya, ngunit may karunungan ang taong mapagpakumbaba. Wow, alam mo yung mga taong wise, ayun pala yung mga taong mapagpakumbaba. Minsan kala natin tayo ang tama kasi yung isang tao tinadtad natin ng maraming masakit na salita sa messages, text, or email, pero dahil sa hindi siya nag-reply, ay iniisip mo tuloy, ang galing mo talaga. Kaibigan, mali. Kasi baka may wisdom lang yung tao na yon. Alalahanin mo na mas pinili niya maging mapagpakumbaba. Kaya ang sunod na tanong mo ay, ako ba marunong mag-let go? Na-realize ko tayo mga Kristyano, hindi exempted sa pride. Bakit? Kasi tayo-tayo nagpapagalingan kung sino ang mas spiritual. Pag magpe-pray, kailangan pahabaan. Kailangan mas malalim ang mga salita at mas creative. Minsan, pray for the food. Pero pag nagpapa-impress ang isang tao kung saan-saan iikot ang panalangin, at yung mga tao nakikinig, naiinis na kasi nalipasan na sila ng gutom. Tapos lahat ng nakakausap mo, pinapakita mo ang iyong mga accomplishment sa ministry. Bakit? Kasi pride. Kaya tayo nagiging competitive. Andun yung attitude na mas magaling ako sa'yo. Mas spiritual ako sa'yo. Pati sa D-group, inaantok na mga kasama mo kasi sobrang tagal mo magpaliwanag kahit wala na sa topic. Tapos pinipilit mo talagang ibida ang iyong sarili. Nakakalungkot kasi nagpaparamihan tayo ng na-accomplish. Victory sa mga struggle at iba pa. Kaibigan, ito ang gawin mo para masukat mo kung ikaw ay may pride. Sukatin mo ang pride mo kung ikaw ba ay naghahanap ng papuri ng ibang tao. Gusto mo ba ma-recognize ang mga ginawa mo at kung hindi ito mangyari, ay nagagalit ka sa mga tao? Sukatin mo ang pride mo kapag merong nagki-criticize sa'yo. Galit na galit ka ba sa taong ito? Kapag ba may nag-correct sa'yo na isang kapatiran, nagmamalasakit lang siya, pero ikaw naman nagagalit ka sa sinabi sa iyong katotohanan, kaibigan. Sa halip na magalit ay matuwa ka dahil mahal ka talaga ng taong yan.
na nagsabi sa'yo ng bagay na kailangan mong mabago. Sukatin mo ang pride mo kung mareklamo ka ba sa kung paano ka tinatrato ng iba. At ikaw naman, gaano ka din ba ka-critical sa iba? Kaibigan, pag meron kang problema sa mga nabanggit ko, ay ibig sabihin nun, hindi mo nakikita na maliit ka sa harap ng Diyos, ma-pride ka. Kaya sabihin mo sa sarili, I am not God. Bakit? Kasi tanging ang mga tao mapagpakumbaba lang ang magkakaroon ng malapit na relasyon sa Diyos. Merong gangster noon sa Los Angeles na ang pangalan ay Mickey Cohen. Umattend siya ng revival meeting sa Beverly Hills na pinapangunahan ni Billy Graham. Pagkatapos ng revival ay lumapit si Cohen kay Billy Graham at sinabi nito na nanampalataya siya sa Panginoong Hesus. At napabalita yung sinabi ni Cohen na yon sa Time Magazine. Sabi niya na sobrang masaya daw siya sa kristyanong pamumuhay. Kaya lang, yung lifestyle ni Cohen ay hindi nabago. At dahil dito, kinausap si Cohen ng kanyang mga kaibigan na Kristiyano at sinabi sa kanya na parang hindi pa din siya nagbabago. Alam mo, sabi ni Cohen, merong Christian football player, may Christian cowboys, may Christian politicians. Bakit hindi ba pwedeng magkaroon ng Christian gangster? Kaibigan, mag-ingat ka. Tingnan mo ang puso mo. Kung ito ay may humility. Kasi baka hindi ka nagbubunga. Ang isang taong totoong nanampalataya sa Panginoong Hesus ay magkakaroon ng pagbabago sa kanyang buhay. At hindi mangyayari ang pagbabago sa iyo kung hindi mo sisimulan ang habit of solitude.